Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang palagi ang iisipin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon ikaw lamang ang pagkakaisipin niya kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ng taong mahal mo. At ito'y napakasimpleng ritual at napaka-epektibo. Basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Wala na po kayong kailangan pang ibang banggitin, basta tawagin o sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At itong ritual ay gawin mo isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo, sambitin o tawagin mo lamang ang pangalan niya ng 7 beses. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong ikaw lamang ang pagkakaisipin niya sa lahat ng oras, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At paniguradong hindi-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Basta gawin itong ritual na mabuti ang hangarin mo sa kanya at huwag abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. At ito'y napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.